Basta kay Sir Rojohn, ibang klase. Let's go! Okay, welcome muli sa ating klase. Sa video na to, pag-uusapan natin ang Article 1218. Dito sa article na to, dinidiscuss kung kailan hindi makaka-reimburse si solidary debtor na nagbayad mula sa kanyang mga co-debtors. Kailan nga ba? May sinasabi rin dito na kapag na-prescribe ang isang obligation or naging illegal ang obligation. Ano ibig sabihin ng prescribe? At paano malalaman kung prescribe ang isang obligation? Ready ka na? Sige, start tayo. Let's go! Ayan, sige, basahin muna natin. Article 1218. Payment by solidary debtor shall not entitle him to reimbursement from his co-debtors if such payment is made after the obligation is prescribed or become illegal. So sinasabi dito sa Article 1218 kung kailan hindi makaka-reimburse ang isang solidary debtor sa kanyang binayad. So when a solidary debtor may not entitle him to reimbursement. So when the rimba rimba starts to play, yan. When debtor not entitled to reimbursement. Kasi ang general rule natin, ang isang solidary debtor, kapag nagbayad siya, pwede siyang makasingil sa kanyang kapwa co-debtors or maka-reimburse sa kanyang binayad para doon sa share nila. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon pwedeng maka-reimburse ang isang debtor kapag nagbayad siya. Ito na nga yung sinasabi. Kailan daw? Okay? Again, ang isang solidary debtor na nagbayad ay pwedeng makaklaim sa kanyang co-debtors only yung share which corresponds to each. With interest kapag halimbawa is payment ay already made. Yun yung nasa 1217. However, okay, general rule, exception. However, kapag ang payment ni solidary debtor ay prescribed na pala yung obligation or illegal na yung obligation, yan, hindi na siya makaka-reimburse. So, yun yung number one, when obligation is prescribed, okay, payment after obligation has been prescribed, okay, after obligation has prescribed. Yan. So, ito yung unang exception sa general rule natin. Okay? So, ano ba itong ibig sabihin ng prescribed? Yan. Itong prescribed or what we call prescription, hindi ito yung reseta ng doktor, ha? Prescription. Ang prescription ay isang uri din ng or isang form ng extinguishment. So this is a form of extinguishment.
Ito yung kapag halimbawa, sa tinagal-tagal ng panahon, walang paniningil na nangyari, hindi sinisingil ni creditor, ang assumption dyan ng batas, hindi na siya nagpapabayad. So parang nawala na yung bisa ng utang, hindi naniningil si creditor, pero meron niyang taon na dapat intayin. So, dahil sa actions na ginagawa ni creditor na hindi siya naniningil, may naglapse na yon yung ating obligation. So may finifix ang law. Okay? Yan. Actually, magkakaiba yung taon na finifix ng batas pagdating sa rules ng prescription. Okay? Rules on prescription. So maraming, ano yan eh, maraming tawag dito, marami kasi yan, iba-iba yan eh. Okay? So, hindi natin lahat itatakel, pero nasa civil code din naman siya, no? Halimbawa, kapag movable properties, from the time of possession, okay, 8 years ang iintayin. Yung action to recover movable ay mapre-prescribe 8 years from the time yung possession ay nawala, okay? Unless si possessor ay na-acquire niya ownership by prescription for a less period, okay? So, for action to recover movables, action to recover movables, 8 years. Ibig sabihin, pag halimbawa ay sa loob ng 8 taon, hindi mo nire-recover yung mga movables from the time ng possession, halimbawa ay nasa kanya, let's say yung laptop ko, nasa possession niya ng 8 years, hindi ko kinukuha, hindi ko nire-recover, nag-lapse na yung 8 years, ang mangyayari doon, prescribed na yon, no? So, unless si possessor ay na-acquire niya yung ownership by way of prescription. Okay? Ayan. Ano pa? Yung namang mga actions to recover immovable, medyo matagal-tagal ito. Immovables, 30 years yan. Okay? Pero yun ay without prejudice to what is established for the acquisition of ownership and the other real rights by prescription. So 30 years ang iintayin bago ma-prescribe ang isang obligation or ang action to recover immovable properties. Para naman sa mga mortgage action, yan, yung mga mortgages, okay, 10 years yan, 10 years. Halimbawa, may isang utang tapos naka-mortgage yung property, diba? Ibig sabihin parang naka-collateral, hindi pa rin ginagawa ng action to mortgage, okay, yung property, 10 years, edi parang mababaliwala na yung mortgage na yun, no? So, And then, marami pa yan. Pag mayroong mga action to recover, sa written contract, sa mga utang kagaya niyan, basically parang 10 years din ang pinag-uusapan natin. Okay? So yung mga written contracts, kasama na dyan yung mga loans, no? Yan, written contracts, 10 years. Kagaya nga nito, halimbawa, si solidary creditor, hindi siya naniningil sa solidary debtor within 10 years. Kumbaga, yun yung paniningil kasi yun yung action to recover. Hindi naniningil si creditor sa debtor kasi 'di ba kailangan mag-demand, no? Kasi siya nga yung active subject, si creditor. So kailangan may gawin siyang action to recover. Eh hindi siya naniningil within 10 years. So mape-prescribe yung obligation, basically extinguished na yon. Eh paano kung halimbawa nagbayad pa din si debtor after the prescription? Ayun, hindi na yun mare-recover ni debtor by the reason of prescription, hindi pwede. Halimbawa, si creditor hindi naningil. Let's say nalimutan or what. After 10 years, prescribed, so wala na obligation. Eh si debtor nagbayad. Okay? Pwede pa ba niya mabawi yun? Kasi ang reason niya, ang grounds niya, prescribed na, so extinguished na yung obligation, therefore wala na obligation. Wala nang babayaran, so dapat ibalik. Hindi daw. Kasi naturally, may obligation ka naman talaga, naglapse lang gawa ng oras. Pero basically, hindi naman nawawala yung obligation mo, nabaon lang ng taon, kumbaga. So hindi mo mare-recover yung binayad mo just because nagkaroon ng prescription, kasi naturally may obligation ka naman talaga. Okay? So kaya sinasabi dito sa 1218, kapag nagbayad ang isang solidary debtor after the obligation has prescribed, hindi makaka-reimburse. Kasi, ba't ka nagbayad eh prescribed na? Kumbaga, wala ka nang babayaran. Ba't ka pa nagbayad? So, hindi pwedeng i-contest nung nagbayad na solidary creditor, yun naman pala eh, wala nang obligation, isoli mo yung bayad ko. Hindi ganon. Kasi nalimutan lang ng panahon, kumbaga, sa haba-haba ng panahon, meron ka pa naman talagang obligasyon. Ang problema, nagbayad ka pa kasi, pwedeng hindi na. Kaya hindi mo pwedeng idamay yung co-debtors dun sa pagkakabayad mo after prescription. Kaya sa nakalagay dito, payment by a solidary debtor shall not entitle him to reimbursement if such payment is made after the obligation is prescribed. Yan. Kumbaga, wag mo kaming idamay sa ginawa mo. Kung gusto mo talagang makabayad, nasa sa iyo yun. Basta kami prescribed na yan, hindi na kami magbabayad dyan. So, ganun yun, no? Ayan.
So, next, yun yung ating unang senaryo, no, na hindi makaka-reimburse si debtor. Yan. Nakalagay kasi sa Article 1139, ito kasi 1139, sabi dun, prescribed na daw ang obligation kapag yung right to enforce ay nawala due to lapse of time. Kumbaga sinasabi ng batas, hindi habang buhay pwede ka namin tulungan. Meron kang 10 taon para gawin ang kailangan mong gawin para ma-recover ang mga dapat mong ma-recover. Huwag mong aasahang habang buhay ka namin tutulungan. So sa loob ng 10 taon, gawin mo yung iyong aksyon. Eh wala kang ginawa. O di wala, prescribe ka na. Okay? Pero voluntary, pag anong nangyari, voluntary nagbayad, okay? Si debtor, knowing na prescribed na yan, okay? Dapat kasi ano to eh, known and voluntary. Hindi pwedeng, ay, hindi ko ba alam? Yan. Let's say known, tsaka alam niya na prescribed na, tapos nag-volunteer pa rin siya magbayad. So, wala siya marireimburse, no? However, if nagbayad siya not knowing na yung debt ay prescribed, yan, pwedeng ma-recover. So, cannot recover kapag known. Pero if unknown, hindi niya alam, tama ba? Unknown or unaware. Yan, unaware. Anong unknown? Or unaware, yan, can recover. Yan. Can recover because of the ground of solutio indebiti. So, solutio indebiti. Okay? So, kawasa ka, nagbo-volunteer ka pa, yan, hindi mo kami madadamay dyan. Kumbaga, huwag mo kami idamay sa voluntary mong pagbabayad, alam mong prescribed na yan. Pero pag hindi alam, di syempre, dahil sila'y solid, parang hindi rin nila alam. Okay? It's as if hindi alam nung dalawa pa. Kung halimbawa hindi alam nung isa. Okay? Ayan. So, yun yung sinasabi doon. Okay? Ayan. Next. So, yung pangalawa, ang nangyari naman is illegal na yung obligation, nagbayad ka pa din. Yan. So, payment was made after the obligation has become illegal. Okay? Yan. Payment after obligation has become illegal.
Yan. So ito naman, naging illegal na yung obligation, eh nagbayad ka pa din. Okay? So malinaw naman dyan. Alam mong illegal na, nagbayad ka pa din, so huwag kang umasang makaka-reimburse ka. Aware ka, kumbaga, and voluntarily nagbayad ka. So hindi ka magre-reimburse, hindi ka pwede mag-reimburse sa mga co-debtors. Pero again, kung hindi mo alam na illegal na pala yung obligation, yan, pwede mo pa rin ma-recover yan. Kasi nga, unaware ka. Okay, halimbawa, let's say, nag-i-import kayo ng gamot. Si A, B, and C nag-i-import ng gamot para ibenta dito sa Pilipinas. Nung una pwede. Pero later on, nagkaroon ng batas na pagbaban or pagbabawal ng mga gamot na galing sa bansang ito. Eh, pinagbawal na, nagbayad ka pa din. Okay? Hindi ka dapat makareimburse. So, yun naman ibig sabihin nun. Again, ang kailangan natin tingnan dito, kung alam ba yung pagkaka-prescribe or pagiging illegal. Kasi kung alam, tinuloy pa din yung obligasyon, nagbayad pa din, nakipag-transact pa din, huwag kang mandamay ng iba. Sarili mo yan. So, walang reimbursement na dapat ma-recover. Okay? So, dito nagtatapos yung Article 1218. It's very simple, no? General rule, si solidary debtor can demand reimbursement sa kanyang binayad mula sa mga co-debtors, except kapag yung payment ay nangyari after the obligation is prescribed or after the obligation has become illegal. Therefore, hindi na makakakuha ng reimbursement from co-debtors. So, I hope meron akong nadagdag sa inyong bagong learning na magagamit din sa inyong mga klase. At kung nabilisan ka or medyo meron kang hindi nasundan, ulitin mo na lecture natin, I'm sure makukuha mo rin yan. So, lagi ko sinasabi sa inyo, mag-aral kayo mabuti, mag-ingat palagi at lagi tatandaan, ibang klase ka. Bye-bye!